Minimal na gaspang pa lang naman. Pakinggan. Bagong gawa daw di umano ayon sa may kanya. Dahil nagkaroon tayo ng clue, ayon sa may kanya, camshaft bearing lang daw ang pinalitan dahil bumigay na sumambulat sa kanyang makina. Kung kaya't dito tayo mag-focus kung bakit umingay kahit bago. Upon checking, nakita na nga natin parang nginatngat yung butas ng lagayan ng bearing. Siguro ito ay sinilsil subalit hindi tinamaan yung tamang spot. Medyo madilim siguro nung nagsisilsil sila. Medyo matagal siguro itong napaandar kung kaya't na-deform na yung butas o salpakan ng bearing. Yung pinaka-seat ng bearing ay hindi nalapat sagad sa ilalim. Kung kaya't yung bearing niya imbis na bumaon hanggang ilalim, nagki-create ng ingay dahil kalahati na nga lang ang nakasalpak. Nawala pa ang dowel dito banda sa kanyang oil passage na kung saan maglulubricate sa kanyang mga moving parts. Kapag wala kasi ang dowel na yan, imbis na mabasa ang mga moving parts, dyan lang sa gilid dadaan yan. Ganito ang itsura niyan, ganyang kaliit, nawawala. Yan yung pinakatulay ng oil mo papunta sa ibabaw. Ang kanyang engine support ay medyo basa ng oil, indikasyon na talagang hindi nakabaon ng husto ang kanyang pump. Etong water pump hindi nakasagad ng baon, nakaluwa ng bahagya ang kanyang o-ring kung kaya't umiscape ang oil. Naisalya na nga natin ang kanyang camshaft, subalit konting baon pa dahil medyo angat pa ang kanyang bearing. Tingnan nyo naman, ganyan ang itsura ng ating isalpak, medyo bahagyang baon pa. Pakita ko sa inyo. Ito ang kanyang lumang bearing o yung kinabit nilang bearing, kalahati lang ang nakabaon kung kaya't nakanganga ang kanyang water pump. Umiscape tuloy ang oil at tagilid ang kanyang chain. Yun yung nagki-create ng ingay. Testing tayo, Repa. Tingnan natin kung tumahimik na nga talaga siya. Medyo blanco tayo kung ilang kilometers dahil sunog na ang kanyang panel. Nakaligtas ang ating repa sa yakap na mahigpit ng kanyang asawa dahil hindi naman siya napuruhan sa gastos. Pakinggan. Kaya siguro pinalitan ng manual tensioner dahil may kaingayan. Subalit ang issue talaga dito, tagilid ang kanyang timing chain doon sa kanyang camshaft versus sa kanyang crankshaft. Akala niya magiging kwento na lang siya kapag niyakap na mahigpit ng kanyang asawa. <laughs> Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright na ba tayo dyan? <laughs> Alright. Google Map, Kalikutista Laboratory, Trece Martires Branch.